Normal voice, pabebe voice. Hindi ako pwedeng magalit, guys. Kasi ayan, oh, pag onting ano ko lang, masakit siya. So, bagong opera po ako sa mga hindi nakakaalam, no? Nung isang araw, kakalabas ko lang ng ospital. O kahit mag-stalk kayo dyan sa page ko o kaya sa mga videos ko, kakaano ko lang, kakatapos ko lang po ma- ma- mag-out sa ospital. Imagine, guys, Diyos ko, alam nyo, first time ko talagang, first time kong malula sa bill. Imagine, na-admit ako, one, two, three, four. one ng six p m hanggang four ng umaga. Ang bill ko, one hundred eighty-two thousand. Hiniwa lang ako, guys! Asaktan na ako! Nagbayad pa ako! Oy! Ah, pabebe daw. Sige. Game na ba? Lalagyan ko ba ng ano, ng, ng sounds?